It's not a game, it's a rage thing.
So, kumusta po ulit mga kaibigan at mga kapitbahay? This is again your good old neighbor John from Neighbor TV. So, napanood nyo na ba yung nakaraang video ko? So, kung di pa, so balikan nyo na lang. It's all about being a certified YouTuber. Ngayon, kung halimbawa napanood nyo na at nalaman nyo na na talagang porsigido kayo maging YouTuber, so nakapag-edit na kayo. Meron na kayong mga gamit para makapag-shoot ng video. Ngayon, aalamin naman natin kung ano-ano mga iba't ibang niche na okay na okay para sa inyo. So disclaimer lang mga kaibigan at mga kapitbahay, itong ibibigay ko sa inyong mga niche is depende na rin sa inyo yan kung magpo-progress kayo or hindi. Ang pinaka-importante lang naman dito is kailangan maging masipag tayo, maging consistent tayo sa mga video na ginagawa natin or ini-edit natin para maging kapaki-pakinabang to sa mas nakakaraming mga viewers. And just a heads up na rin mga kaibigan at mga kapitbahay, dapat yung mga videos na ginagawa natin, eh dapat magbunga ito ng magandang resulta sa mga nanonood. So iwasan natin gumawa ng mga videos na tinatawag nila ng mga basura content, yung mga stressful na video na hindi naman talaga kapaki-pakinabang sa mga manonood. Okay, so mga bibigay ko mga video sa inyo ngayon is best niches na pwede natin gawin. So itong ipoprovide ko is actually na-research ko. In fact, naglista nga ako ng 5 niche na pwedeng-pwede or angkop para sa inyo bilang isang YouTuber.
Nice.
So yung niche na ibibigay ko sa inyo ngayon are listed in no particular order. So nasa sa inyo na yan mga kaibigan kung ano ang pagkakarank ninyo. So isa sa mga niche na maganda natin gawin dito sa YouTube platform is number 1, yung mga YouTube information, kagaya ng ginagawa ko ngayon. So binibigyan ko kayo ng mga information and mga idea all about YouTube kung sakaling gusto nyo mag-grow dito and eventually ma-recognize tayo bilang YouTuber at syempre magkaroon na rin tayo ng konting incentives. So, di ba? Napakaganda yan.
Good job!
And then second niche natin is tech vlog. So sa mga naging taga-subaybay na ng aming first channel which is the Road Crew Travel, so madalas sa mga tinatalakay ko ron kung hindi naman kami nagta-travel is tech vlog. Yes, nagfi-feature ako dito ng mga gadgets o kaya naman yung mga latest trends sa mundo ng technology. So pwedeng-pwede kayo mag-review ng mga cellphones, mga drone, or di kaya naman mga retro gaming console na kagaya nito. Para at least naman magkaroon ng idea yung mga manonood kung sakaling bibili sila ng mga gadgets. So before sila maka-avail, at least meron na silang first-hand information galing sa inyo. And then third niche is yung tinatawag na how to vlog or yung DIY, yung mga do-it-yourself.
Kung halimbawa mahilig kayo magbutingting ng mga gamit sa bahay ninyo, o kung halimbawa mahilig kayo mag-repair ng mga kung ano-ano, mga gadgets, o kung anong mga gamit, eh pwede nyo naman ma-share online, lalong-lalo na sa social media. Marami rin kasing mga naghahanap ng mga ganito kung sakaling nasira yung kanilang gamit, hindi nila alam kung paano i-repair. At kung kayo yung may know-how sa ganon, aba, pwedeng-pwede yan, i-share nyo na sa online. So ano pang hinihintay nyo? At least makakatulong pa kayo sa mga viewers at malay nyo, kapag nagustuhan ng viewers ang inyong mga videos, eh pwede naman niyang i-recommend to sa mga kaibigan niya. And syempre, hindi lang yon, pati si YouTube. Pwedeng-pwede kanyang i-recommend sa mga viewers na naghahanap ng mga ganitong klase ng niche. And then, pang-apat is yung tinatawag nila na faceless channel. Marami na ako mga nakikitang YouTuber na ganito ang trending nila ngayon. So, ang faceless channel, napakalawak niyan mga kaibigan, ano po. Maraming mga topic na tinatalakay dyan, either history, o di kaya naman kahit anong storya na pwede nyong i-relay na matututunan ng mga viewers. Kaya nga tinawag na faceless channel, syempre hindi nyo naman nakikita yung talagang tao behind noon sa video na yon. So ang naririnig nyo lang is yung boses nila. Kung ganitong klase ng niche ang gusto ninyo at medyo nahihiya kayong ipakita ang inyong mukha, pero maganda naman ang boses nyo, so why not, di ba? Puhunan nyo ang boses nyo rito, gandahan nyo na lang yung pagre-relay ng kwento at sigurado magugustuhan kayo ng mga viewers. And then finally, yung number 5 is yung general information. Sa general information, either pwedeng maging faceless channel ito or di kaya naman halo, pwedeng ipakita nyo yung mukha ninyo. At the same time, meron kayong mga pina-flash na mga B-roll o mga iba't ibang video na tinutukoy ninyo sa inyong kwento. So kung halimbawa kayo yung mga tipong professional like teacher, pwede kayo magturo online ng mga grammar, mga sentencing, yung mga adverbs and adjective, mga ganon. At least matututunan ito ng mga estudyante o di kaya naman mga viewers all walks of life, o di ba? Kung halimbawa abogado naman kayo, pwede kayong magbigay ng mga information about sa batas. Or engineers, pwede kayong mag-share ng mga insights kung paano mag-design ng mga bahay, mga buildings and infrastructure. So, pwedeng-pwede yan. So, actually, yung general information, so parang inano ko na lang kasi yun eh. Kumbaga, kinompak ko na lang. So, napakalawak talaga kapag general information. Pwede naman yung mga good to know na information lang about, let's say, galaxies or space. Kasi lately ako, pinapanood ko rin yung mga ganong klase ng mga videos eh. Na-amaze lang kasi ako kung how the universe works. So, nanonood din ako ng mga space exploration. So, napakaganda niyan. About science and technology. Ayan, ganyan yung mga video na pinapanood ko recently eh. At yun po ang maiksing vlog na nai-present ko sa inyo ngayon mga kaibigan. I hope may natutunan kayo. At kung di pa kayo nakasubscribe sa aming channel, don't forget to subscribe, Neighbor TV, at abangan nyo na lang ang mga susunod naming vlogs, God willing. So till next time mga kaibigan at mga kapitbahay, maraming salamat at God bless.